Hey guys, kain tayo guys ng hapunan. Yung kanin guys, oh. Tapos ulam namin mangga. Manggang Indian mango, lagyan namin ng bagoong. Yan. Mas masarap din to iulam sa kanin. Ang mangga na may bagoong. Yan. Ito yung ulam namin guys ngayong hapunan. Manggang Indian mango na may bagoong. Ito bagoong guys, oh. Yan, dami bagoong. Sarap ito guys. Ulam. Subukan nyo na ba ito guys iulam? Talagang nauulam na namin to. Pag may mangga, ulam na. Ito yung ulam namin ngayong gabi. Shout out sa inyong lahat guys. Shout out. Tsaka sa aking mga subscribers na nanonood ng aking mga video. Ito yung aking ulam namin guys. Yan, mangga na lang ulamin. Mangga. Ito, may kanin ako dito. Kanin. Kanin, may mangga. Salamat sa nagbigay ng mangga. May ulam na kami. Yan. Kay Bunsoy walang ulam. Yan, mangga ang ulam namin. Kahit mangga lang, sapat na. Sarap ito iulam. Sa mahilig kumain ng mangga at sa mahilig mag-ulam ng mangga. Manggang Indian mango. Yan guys, oh. Indian mango lang ang ulam namin na mangga. Yan, kanin. Kanin, kanin na may mangga. Ito ang aming hapunan. Yan, kasi wala kaming ulam. Buti na lang may nagbigay ng mangga. Ito ang aming ulam, mangga na may bagoong. Yan. Okay na guys. Salamat guys sa inyong panonood. God bless sa inyong lahat. Thank you for watching.